Sa kakatapos na State of the Province Address ni Pangasinan Governor Ramon V. Guico the third, binigyang diin niya ang pagtutok sa sektor ng kalusugan.
Lahat po tayo tao, parang makina. At one time, siguro may masisira, kailangan ng maintenance, magkakasakit tayo, medyo hihina, kailangan ng vitamina, gamot, et cetera. So, for me, yung health is very, very important. Health is wealth, sabi nga po nila.
Kaya naman, sa taong two thousand twenty-three, tinutukan ng gobernador ang pagpapabuti ng serbisyo at modernisasyon ng labing apat na provincial hospitals. Isa na dito ang outpatient department ng Mapandan Community Hospital at mga medical at dental mission. Pero pinakabago ngayong two thousand twenty-four ang E R Diagnostic Complex ng Lingayen District Hospital. Dumating na kasi ang mga X-ray, ultrasound at C T scan machines na gagamitin. Mayroon itong dalawang palapag. Sa unang palapag, makikita ang E R na mayroong sampung bed capacity, radio department, isolation room, doctor at nurse quarters, at satellite pharmacy at billing. Sa ikalawang palapag, makikita ang I C U na may pitong bed capacity, medical ward na may tatlumpung kama, prosthesis ward, at isolation at doctor at nurse quarters. Madadagdagan din ang mga kagamitan ng labing tatlo pang mga provincial hospital at pagtatayo ng bagong community hospital sa bayan ng Umingan.
Purchased uh, several uh, equipment for our fourteen hospital. M R I, isa po, uh, pitong C T scan, uh, nineteen X-ray machines, and twenty-two ultrasound machines. We are improving our facilities, but we can only do so much ngayon. Nakita niyo po, I envy the other provinces who have magnificent um, physical plant, mga modern buildings, which we do not have as of the moment. But it is the dream of the province of Pangasinan under this administration to modernize all of the fourteen hospitals in Pangasinan.
Kasi ma'am, sa amin, sa amin mga experience sa mga ganyan sa medical, pumupunta, ka, pumupunta pa kami sa Baguio, sa Manila para gawin yung mga laboratory na sinasabi ni Governor. Kaya malaking bagay po yun para sa amin.
Anumang buwan ngayong taon ay magsisimula na ang operasyon ng E R Diagnostic Complex para mas mailapit ang mga serbisyong medikal para sa mga Pangasinense. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.